Ayan na guys, si Rica May. So, ayan. Ang aming munting halaman ni Paris. O, diba? Ang ganda niya. O, diba? Mm. Ang ganda, diba? Tapos may dragon fruit sa taas. Tapos yan kahoy. Ang nagsasakat dyan, dragon fruit. Ah. Ang ganda niya, eh. Sira-sira daw. O, yan na. O, yan na ang sira. Tapos, ayan.